Rica Peralejo, nabatikos online dahil sa pagsali nila at ng kanyang pamilya sa trick or treat noong nagdaang Halloween party. Naturingang Christian pero nag-celebrate ng Halloween. Isa lamang yan sa mga negatibong komento na natanggap ng aktres na si Rica Peralejo sa kanyang social media. Sa dami-dami ng artista na nag-celebrate ng Halloween, isa si Rica Peralejo sa nabatikos. Ani ng mga netizen. Pinuna ng ilang Christians ang kapwa nila Christian na si Rica Peralejo dahil sa pagsusuot nito at ng kanyang pamilya ng costume para sa nakaraang Halloween. Isa rin sa mga pinuna ay ang asawa mismo ni Rica Peralejo. Isa palang pastor ang asawa ni Rica. Masaya ang pagbabahagi ni Rica Peralejo sa kanyang social media sa nagdaang Halloween. Ani ni Rica, "Last minute Halloween. We were not supposed to for so many reasons. But wow, thanks to our friends who made it happen. Now our kids have the funniest costume party and trick or treat experience. Pati nanay at tatay sobrang saya kasi may taho sa neighborhood. A street level up, grabe. Nagka-idea ako. Next year ang ipapamigay ko ay beer. Too much kwento about this Halloween. Tsaka na. For now, claps na lang for our costumes na unrelated pero color blocking. Pakihulaan nyo na lang kung sino-sino kami. P S. Nanalo ng top four best costume si Philip. Well deserved. Pero need ko ng commission kasi ako ang napuyat. But Facebook Market is the real M V P. Story another time." Sa mismong post na ito ni Rica Peralejo, inulan siya ng pambabatikos ng ilang netizens at ang mga nasabing Christians. Ngunit madami na rin ang nagtaan upang maging matatag si Rica. Sa isang comment nga niya, ito ang kanyang mga sinabi. "To all who are thinking if I am okay, no worries. God has trained me for this ages ago, prior to social media pa. So no B G. But thank you for the concern and above all, thanks for showing these people they have no monopoly of conviction, position, and revelation." Kung mayroong mga hindi natuwa sa ginawa ni Rica Peralejo, mayroon din namang mga fans at netizens ang nagsabi na ayos lamang ang makijoin sa saya. Ani pa nga ng isang netizen, ang trick or treat umano ay hindi lamang naman para sa Halloween. Ito ay para sa mga bata kung saan nag-e-enjoy sila sa mga candies. Ani pa ng isang nagkomento, ang trick or treat din naman ay isang okasyon kung saan nakikipag-socialize din ang mga bata. Isang okasyon kung saan nagkakaroon ng interaction ang mga batang hindi nagkikita araw-araw.